Hello, mga langga, good morning. So, ngayon lang tayo nakapag-vlog. 3 days tayo walang vlog ata. Ayun, 3 days tayo walang video, mga langga. So, ang dahilan yun ay inatake na naman ako ng high blood. So, nag-hospital na naman ako nung isang araw. Isang gabi ako doon. Pero pag kinabukasan hapon is nakauwi din ako. So, maraming nagtatanong sa akin, "Sa murang edad mo yan, may high blood ka na?" Yun din ang tanong ko, mga langga. Sa murang edad ko na ito, may high blood na ako. Dahil tuwing nagpapa-check up kami, mga langga, is yung reseta sa akin ng doktor is losartan. Pang ano talaga, pang high blood talaga siya. Walang ibang gamot, yun lang. Dahil hindi ko alam, konting ano ko lang, yung parang konting galit ko lang or konting inis ko lang, sumasakit yung batok ko, tapos yung ito ko dito, tapos nagsusuka ako. Ganyan ako kapag hina-high blood. Kaya yun. Yung isang araw is, kahapon lang ako nakauwi ng, kahapon lang, mga langga, nakauwi ng bahay. So, kape lang tayo saglit dahil ako lang mag-isa dito sa bahay. Yung dalawang alaga ko is nasa school na, pati yung amo kong babae. So, mag-isa na naman ako dito. So, kape lang tayo tapos is maglilinis tayo. Hindi naman tayo maglilinis ng buong bahay or ano talaga yung i-push natin talaga yung trabaho natin. Dahil sinabi naman ni madam na kung hindi mo kaya muna magtrabaho is wag na muna, sabi niya. Unti-unti lang. Yun lang. Grabe talaga yung pakiramdam ko nung isang araw. Sobrang sakit ng ulo ko. Hindi ko alam. Ganyan talaga ako, palagi ako inaatake ng ganyan. Lalo na kapag hindi ako makakatulog ng gabi. Kapag hindi ako makakatulog ng gabi, mga langga, pag kinabukasan yun na. Grabe, sobrang sakit ng ulo ko. Pagkatapos yun is, ano na yung ano ko, batok ko. Tapos may mga pasa na naman ako, mga langga, dito sa ano ko. Dito sa paa ko, ipakita ko sa inyo. Mga langga, ayan. May pasa na naman ako. Ayun, oh, masakit siya, masakit siya. Kung saan yung ano. Ayan. Ganyan ako, mga langga. Kapag hindi ako makakatulog ng gabi, ayan. Kapag ano, babad ako sa ano, sa antok. Ganyan yung ano. Ganyan yung resulta. Ako, guys. Ayan. May dalawang pasa na naman sa paa ko. Masakit siya kung saan yung pasa. Kanina ko lang yan nakita kaninang umaga. Nag-CR ako. Tapos pag ano ko, masakit man yun, tinignan ko yun, pasa na naman pala. Palagi yan nagkaganyan. Minsan sa braso ko, ganyan.
Hindi ko alam kung ano talaga yung sakit ko. Buti nga yan ngayon, hindi na dumudugo yung ilong ko. Dati, palagi talaga dumudugo yung ilong ko. Dahil minsan, mga langga, kahit maaga pa naman natatapos yung trabaho ko dito, kaso lang, hindi talaga ako makakatulog. Hindi talaga ako makakatulog. Kahit ano pang gagawin ko, ipikit ko yung mata ko, i-close ko na yung cellphone ko para makakatulog na ako. Hindi pa rin. Parang blanko yung isip ko. Ganyan ako palagi, mga langga. Kaya ayun, kapag dalawang gabi or tatlong gabi ako hindi makakatulog, ayun, sumasakit na yung ulo ko at saka batok ko. Tapos ayun, may mga pasa-pasa na ako sa ano ko. May mga pasa-pasa na ako sa katawan ko. Buti na nga lang mabait yung amo ko dahil nung isang araw yun, pumunta kami sa ospital, ayun. Wala siya dito sa bahay, mga langga. Mag-isa lang ako dito sa bahay. Kaya ayun, panay chat sa akin ng kapatid ko, sabi niya, huwag kang tumayo kasi baka maano daw ako. Madapa daw ako tapos wala akong kasama. Dahil delikado daw yung high blood kapag madapa ka, ayun. Mag-isa lang ako nung isang araw dito sa bahay, mga langga. Tapos ayun, mag-send lang ako ng voice message sa amo ko sa WhatsApp. Tapos ayun, umuwi naman siya agad. Hindi siya nakapasok pa dito sa bahay. As in sa kotse parang, tapos tinawagan niya ako. Tapos sabi niya, lalabas ka na dahil punta tayo ng hospital. Ganyan. Buti na lang mabait yung amo ko. Dahil kapag sabihin mo sa kanya na gusto mo magpaano sa hospital, ayun, inaano ka naman niya. Dinadala ka naman niya sa hospital agad-agad. At saka binibilhan niya naman ako ng gamot. Libre naman lahat ng gamot ko. Buti na lang ganun yung amo ko. Hindi ko alam. Sa isang buwan, hindi ko alam kung ilan beses ako inaatake ng ganyan. Tapos kung inaatake ako ng ganyan, mga langga, sumasakit yung ulo ko, sumasakit yung batok ko, nagsusuka talaga ako. Nagsusuka ako.